Video lang tayo. Ayan, pantapa ni Ma'am Germindia. Dermindia. Ano ba? Germinia. <laughs> Germidia, Germinia pala. Ano nga yung pangalan? Hermidia. Sus man na. Sorry na Ma'am Hermidia kay kulang sa pagbigkas ang iyong Tinderella, Ma'am Shi. Na ano ito? Yung one-fourth na tapa dong. Mm-mm-mm-mm. Oh, ni-slice na natin. Okay. Hi, Ma'am Shi. More benta. Oo nga, Ma'am Shi. Alam mo, ang tumal, Ma'am Shi. Uy, sino itong tumatawag dito? Hello po?
Hello po.
Yes.
Ah, ma'am, yung joyride po, ma'am, pipick up ng karne.
Ah,
Tanong ko lang po yung gaano po karami pipick up kay ano.
ah, wala pang limang kilo po.
Ah, sige po. Yung kay, ano po, Terry Mila.
Okay. Opo, opo.
Ah, sige po, punta na po ako dyan.
More or less lang yan, five kilos.
Ah, sige po.
Okay, bye.
Punta na po ako. Thank you.
Kasama ba ng baka tong ano ito?
Hindi. Iba yan. Kay ano yan? Kay Boss Ricky yan. Ricky.
Ricky?
Ricky Conde. Yan ang pangalan niya. Ay, ilan, bebe?
Magkano kalahati?
two forty-five.
Kalahati.
Ay, taba. Ilan po? Hmm, pakisira. Okay na kayo na.
Ano pa po?
<laughs> Pansinin nyo naman ako. Beautiful! two sixty-nine, beautiful. Ano? Ito, pansinin mo. I-slice mo yan. Kay Ma'am Shi yan. <laughs> Pansinin mo.
one, two, three, two sixty-nine.
Ayan na.
Thank you po. Ribs, pork chop, baka, tapa. Yun lang po, apat.
Sige. Pwede nyo na rin po i-book ito si, ano, Ate Joy. Kung bayad na to, si Ma'am, si Ma'am Liza. Ma'am Liza. Pakibook na po ito.
Sige, te, okay na yan. Thank you.
Thank you, mga ma'am.
Thank you po.
Yung ano, yung suki natin na nataga Dubai. Sa yung mag-asawa.
Bye.
Di ba na?
Sila Mama Kyaw.
Oo. Umuwi siya. Umuwi sila. Eh, yung tatay daw niya, ano,
May na.
nagdelikado.
Saan, dito o doon?
Dito sa Pilipinas. Kasi umuwi na yun eh.
Oo.
Nandito na. Namili nga nung nakaraan lang. Gulat ako, nandito ka. Doon na kasi mga anak niya nag-aaral eh. Doon na sila nakatira.
Pero ano siya, no? Maganda nga ngayon kasi
Yan ang gusto ko. Pag nakatayo dyan, daldalan, daldal. <laughs> Yan yung mga ano, banat daw.
Thank you po.
<laughs> Huwag mo lang akong paliliguan dong, Sus Maria Jose.
<laughs> Sabi niya pa naman, oh.
<laughs> Huwag ko, boss, ano kung di naligo ako rito?
Ano po?
Ubos na.
Walay na, ubos na.
Naubos na ang lumpia. Ito, Daddy Pong, ano din to? Timpla. Tapa.
Oo, pwede na di.
Hindi na.
Ikaw, Nini, okay na to?
Iba. Iba na na may-ari. Okay na yun.
Okay na to.
Bali, ano lang yun dyan? Teka. Bilangin ko. One, two, three, four, five. Limang klase. Limang klase lang. Mm, yan na. Okay na yan. Meron lang karamdaman yung nag-order niyan. Gusto niya, siya lang siguro mag-isa. One fourth, one fourth. Yan. Lagi ka lang manood, Sir Ricky, ha? You're always my, ano, my boss every day. Wala na mahabol yan, te, ha?
Ano po?
Limang klase lang kay Boss Ricky, te, ha? Kung ano yung nilista mo, yun lang.
Ricky Conde. I am waiting.
Nalista mo yung kinuha nila.
Yap. Pork chop lang. Bayad na yun sila.
Or check lang.
Good morning muna tayo kay Mami Alicia Prado ng California.
Ate, baboy te. Sa inyo po, bili na.
At ganun din dyan sa anak niya ni Malu. Ay, Ma'am Malu, anak ni Mami Alicia Prado ng Bulacan. Nandyan lang yan sila, guys. Kay Mama Cherry Blossom, Ma'am Charito, Armstrong, Armstrong. Armstrong talaga yung basa ko dun. Kay Mama Maricel, hope you're doing good, guys.
How much?
Okay, dito pa kay Ma'am Liz at Ma'am Boss C J Rams.
Wala na isa dito eh. Isa lang yun.
Mamita ng Ontario, U S A. Kay Ma'am Esperanza. Ba, es, eh, Espanola ba yun? Okay, good morning. Hi, El! Good morning kay El. Boss El! Diyan sa ano, Antipolo. Si Boss El, kapatid ni Mamita.
Sa inyo po, ate. Kasim po, Riyan po, mami.
Mamili ka na, Boss El. So, ito na yung pantapa ni Ma'am Shi, guys. Ah, daddy pong timpla tapa. Okay, it's me, your Tinderella from Tondo, Manila. Shout out din sa aking mahal na nanay at inay. Na Shopee ng Shopee.
Sa inyo po.
<laughs> Bye muna.